Exaggerated at irresponsible. Ganyan ang turing ng China sa mga alegasyon ng Pilipinas kaugnay sa di umano'y panghihimasok ng China sa ilang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas sa Spratly Islands. Ang epekto nito, ang epekto ng alitang ito, pag-usapan natin kasama nga kasama ang isa sa mga eksperto sa ugnayang China at Pilipinas na si Doctor Aileen Baviera, former
For, former dean po siya ng Asian Center ng University of the Philippines. Diyan ako nag-aaral <laughs> ngayon sa Asian Center. At may akda rin po siya ng ilang librong tumatalakay sa China-Philippines relations. Magandang umaga po, Doctor Baviera.
Magandang umaga.
Welcome to News to Go.
So umaanghang ngayon yung rhetoric o yung bintangan ng China, Vietnam at Pilipinas kaugnay dito sa issue ng Spratlys, no?
Mm.
Posible ba mag- magkagera dito sa region na to?
Um, kung titingnan mo yung interest ng mga gobyerno, no, about China, Vietnam, Pilipinas, wala sa interest nila na lumaki pa yung issue at magkaroon ng gera, no.
Mm-mm. Mm-hmm.
Ah, siyempre, hindi mo naman maaalis yung posibilidad na magkaroon ng aksidente dahil may mga sundalo dyan sa lugar na yan, may kanya-kanyang mga, mga barko, warships halimbawa, na nandyan, no.
Mm-mm. Mm-mm.
So, yung possibility ng accident, no, ah, doon mismo sa dagat o doon sa mga isla, nandoon yon.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya nga ang yung mga ah, bansa na yan, dapat mag-usap-usap para maiwasan yung ganung pangyayari.
Mm-mm.
Kasi may mga ulat na nagkaroon na ng barilan, no?
Mhm.
May harassment.
Meron kayang, oo, may harassment, may assault, may ano ba, may
Mm-mm.
Mhm.
basehan ba ito? Kasi dinideny din ng China na nangyayari ito eh.
Oo, lahat kasi nung mga claimant states, no, ah, sa tingin nila kanila yan at dapat ipairal nila yung sariling mga batas nila dyan sa lugar.
Mm-mm.
Yun nga ang mahirap dun sa sitwasyon, no.
Mm-mm. Mm-mm.
So hindi gera na sabihin mong malawakan na talagang yung between the states, no.
Oo. Right.
Kung hindi, mga, mga ganyang klaseng insidente,
Skirmishes.
Oo, skirmishes lang.
matagal nang nangyayari at maaring dumami pa yan.
Oo. Doctor Baviera, para sa kaalaman ng, ng publiko, kasi matagal nang pinag-uusapan itong Spratly Islands, ilan ba talagang isla ito?
Mm.
Saan ba ito matatagpuan? Gaano ba ito kalawak?
Mm-hmm.
At pwede ba nating ipakita kung gaano siya kaano?
Ah, mm. Yung Spratly Islands na tinatawag natin, nasa South China Sea yan, no?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ito yung kabuuan ng South China Sea, no?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pero ang makikita natin dyan, ah, dito sa west ng Palawan, ito ang tinatawag natin na Spratlys, no?
Mm-mm. Oo.
So mga, mahigit na isang daang isla yan, no? Hindi, ma-, oo, pero hindi lahat isla na kagaya ng pwedeng tirahan ng tao.
Mahigit isang daang isla.
Marami dyan mga reefs, mga banks, atolls, no?
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Hindi talaga habitable, no?
Oo, kasi yung isa kong pinuntahan doon, lumulubog pagdating ng, kinakain siya ng alon eh.
Mm-mm.
So parang nung pagdating ko doon, sabi ko, na, nasan yung isla?
Ganun na nga.
Parang wala eh.
Mm. Yeah.
Tapos bigla lang siya lumilitaw once in a while, pag low tide.
Pag low tide, oo. Oo. So mismo, no?
Oo.
Tapos dun sa mga isang daat mahigit na isla na yan, tinatawag lang natin na isla, meron diyang okupado natin, merong okupado ng Vietnam, Vietnam ang pinakamaraming occupied, no?
Mm-mm. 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 Mm-hmm.
Tapos ang China, meron din.
Meron din.
No? O, so ito ang kinalalagyan niyan. Pero ang ano niya, yung buong South China Sea, ito ang pinagtatalunan, hindi lamang yung Spratlys.
Oo. Okay.
Okay, balikan natin yung pangalan kasi importante yan dito sa mga usapin na ganito, no?
Mm-hmm.
Mm-mm.
Uh, ang sinasabi ng gobyerno natin, wag na nating tawaging South China Sea yung isang bahagi nitong uh, karagatan, no?
Mm-hmm.
Mm-mm.
West Philippine Sea na yan.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Bakit po mahalaga na tawagin itong West Philippine Sea imbis na South China Sea?
Hmm.
Ah, kung tutuusin yung South China Sea, yan ang parang naging international name para doon sa lugar na yon.
Mm.
Hindi naman nangangahulugang China ang may-ari niyan.
Mm, mm, mm.
Ah, kung aalamin niyo nga, ang, mismo ang China, ang tawag niya dyan, South Seas.
Mm.
Hindi niya yan tinatawag na South China Sea.
Aha.
Kagaya rin na yung, yung mga, yung karagatan naman doon sa east side natin, Philippine Sea ang tawag. Hindi naman tayo ang nagpangalan dyan na Philippine Sea at hindi nangangahulugan na Philippine, Philippines ang may-ari niya. Necessarily, mga international name lang yon.
Oo.
Pero ah, ngayon na tinatawag natin siya na West Philippine Sea, ine-emphasize lang natin na hindi natin kinikilala, ang, ang interpretasyon ko na hindi natin kinikilala na sa China yan, ang, ang pagmamayari niyan.
Mm. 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 Mm.
Ah, at meron tayong claim dyan na pinagpapahalagahan natin.
Okay, Doctor Baviera, sinabi ninyo kanina na maliliit na isla, yung iba nga dito, hindi, parang mga sandbar lang, ganyan.
Mm-hmm.
So, why the fuss? Why the hassle? Bakit pinag-aagawan sila? Bakit ganun ka-importante itong pu-, itong mga maliliit na pulo na ito?
Mm-hmm.
Kung maliliit lang naman sila at hindi naman habitable yung iba.
Mm-hmm. Mm, yeah. Ah, may ah, iba't ibang dahilan dyan, no? Para sa atin, sa Pilipinas, mahalaga yan sa seguridad natin, no?
Mm-mm, mm-mm. Mm-hmm.
Kasi sinasabi nga natin, malapit yan sa Palawan. At kagaya nung nabanggit sa film clip ninyo, nung, nung panahon ng gera, ginamit yan ng Japan na pag-invade sa, nung World War Two.
Nung World War Two.
Oo, World War Two.
Mm-mm, mm-mm.
Ginamit ng Japan sa pag-invade ng Pilipinas, no?
Mm-mm.
Bukod doon, hinihinala na merong mga oil and gas deposits doon sa seabed niyan, no? Na malaking ma- maitutulong noon, siyempre, sa ekonomiya na kung sino man ang may hawak doon.
Mm.
No?
Mm-mm, mm-mm.
Lalo na ngayon, pag panahon ng energy crisis. Ha. Kanya, um, uh, manaka-naka, makikita niyo na may mga panahon na lumalaki ang issue na yan pag may panahon ng energy crisis o pag matindi ang pangangailangan ng mga bansa na
Mm-mm. Mm-mm.
Meron na bang kasalukuyang exploration o
umaangkin.
Exploration or may kasigu-, oo, may evidence na ba talaga na merong oil doon?
extraction na dyan?
Um, nagkaroon, kung matatandaan nyo, nagkaroon tayo ng seismic survey na kasama ang China at Vietnam dyan sa lugar na yan.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Hindi lumabas yung resulta ng mga pag-aaral na yon uh, publicly, uh, so hindi natin alam kung ano, kung anong sinasabi.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero may mga ilang nang, nangyari na na survey dati, no? Wala pang actual exploration. No? At isang malaking balakid nga sa exploration ay yung gulo, no? Yung pagtatalo ng mga bansa.
Mm-mm.
Siyempre, natatakot din ang mga oil companies halimbawa na mag-invest dyan.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
O yung mismo mga bansa, kung Pilipino ka o kung China ka, kung mag-isa kang mag-explore dyan, maaaring magkaroon ng reaksyon, no, na negatibo yung ibang mga, mga claimants.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
No?
Mm-mm. Okay, so anim na bansa yung nag-, ha, nag-aagawan dito.
Mm-hmm.
Hindi naman kiniklaim ng Pilipinas ang lahat. I think eight lang ata ang kiniklaim natin, ma'am, di ba?
Ah, uh, claim natin yung buong, yung dating nasa Kalayaan Islands, so Kalayaan Group of Islands, no?
Kalayaan Group of Islands. Oo, oo.
Wala lang tayong graphic ngayon, ano.
Oo.
Um, so lahat yon claim, pero dun sa mga claim natin, ilan lang ang okupado natin.
Ang okut-, okupado natin.
Mm-mm.
Tapos, ang China,
Ang China, ang inaangkin ng China, yung buong South China Sea. So hindi lang yung Spratlys o yung Kalayaan, halos, oo, meron silang mapa na, na Uh, sinakop na yung buong South China Sea.
oh, the whole, the whole sea. Mm-mm.
Ang dahilan naman ng China, ang interest nila hindi lang langis o seguridad kagaya nung sa atin, kung hindi mas strategic, no?
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Pakita ko lang itong mapa na to, no?
Mm.
Uh, ang malaking gulo ngayon dyan sa lugar na yan, kung bakit interesado rin ang U S at Japan, eh ito, itong Straits of Malacca ang tinatawag natin, no?
Okay. Oo. Oo. Oo, oo. Okay, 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 okay.
Sa pagitan ng Malaysia at Singapore, no?
Mm-mm, mm-mm.
Na kung saan dumadaan ang eighty percent ng oil imports ng China, ng Japan, ng Korea, no?
Mm-mm. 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 Mm-mm.
At ang daan ng mga barko na yan, mga oil tankers, halimbawa, eh, pa, sa pagitan ng Straits of Malacca, pat, paakyat sa South China Sea, papuntang sa ibabaw natin, dun sa uh, pagitan ng, ng Northern Philippines at Taiwan, no?
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Doon ang daan niyan papuntang East Asia. At napakalaking mga ekonomiya ng East Asia na umaasa dun sa langis na yan, no?
Mm-hmm.
So kung sino man ang may control sa South China Sea, kayang harangin.
Mm-mm.
Kanya napaka-emphatic, parating inuulit-ulit ng China na kahit na may pagtatalo kung sino may-ari ng isla, yung freedom of navigation, ginagarantiyahan nila.
Aha. Oo, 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 oo.
Yun ang sinasabi ng China, no? Yun ang sinyales nila sa ibang bansa na kahit na may mga gulo dyan, hindi mahaharang yung daloy ng trade, lalo na ng mga oil imports, no?
Okay. Oo. Oo. Okay.
Eh bakit naman na, ah, nakikialam ang Amerika dito? Bakit may interest sila?
Ang interest ng Amerika dahil siya ay siyempre world power ang, ang uh, imahe niya, ano?
Right. Mm-mm. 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 Mm-mm.
Uh, sa lahat ng lugar, uh, tinitingnan niya responsibilidad din niya na uh, itaguyod yung freedom of navigation, yung flow ng trade, no?
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, ito rin naman ang issue ng China sa U S, no? Sa ngayon kasi, China is the second biggest economy, kasunod ng United States, no?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
At ang direksyon ng growth, China is becoming more and more uh, a power, hindi lang economically, kundi militarily, matindi yung modernization niya, no?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ang U S naman, pahina yung economy. Malayo pa yung agwat nila, no? Hindi, hindi malayo pa bago mo sabihin na kapantay ng China ang U S, no? Pero yung ganong tra- trajectory, nagkakaroon tuloy ng perception na humihina ang Amerika, lalo niyang gustong uh, ipakita na nandito siya sa Asia Pacific, uh, may mga interes siya dito na kaya niyang ipagtanggol kahit na may iba pang mga power na, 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 na lumalakas, no, kagaya ng China, no?
Mm-mm. Mm-mm.
So yun din ang interest ng U S. At uh, sa tingin ng China, ayaw niyang iasa sa U S yung, yung tinuturo ko kanina na Straits of Malacca.
Mm-mm. Mm-mm.
Sa ngayon kasi, um, ang U S maraming mga barko dyan, yung Pacific Fleet, no, na based sa Honolulu, uh, sila ang parang isa sa mga uh, nagproprotekta na, ng freedom of navigation sa Straits of Malacca.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Ang tingin ng China, malaki na yung economy, economy niya, dapat siya mismo may kakayahan na protektahan yung interest niya.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung trade niya na papuntang South Asia, sa Middle East, at sa iba pang lugar, no?
Mm-hmm. Mm-mm. Okay, Doctor Baviera, Ano bang batas? Wala bang batas na sumasakop dito sa kung sino talaga yung nagma-, dapat na magmay-ari nitong mga islang ito?
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, meron tayong sinasabi, lahat ng claimants na sinasabi nga natin na, na ah, gagamitin natin ang international law bilang gabay.
Oo. Oo, oo.
No? Ang problema doon, gabay lang nga ang batas. No? Yung sinasabi natin U N Convention on the Law of the Sea, wala siya talagang um, ah, provision na nagsasabing ganito ang, ang pagdetermine ng kung sino ang nagmamay-ari ng teritoryo.
Ah. On the law of the sea. Mm-mm.
No? Meron lang siya kung mga provision tungkol sa paano ginagamit yung, yung dagat, no?
Mm-mm.
Sino ang may, may uh, unang access halimbawa doon sa mga palaisdaan dyan, yung, yung mga fisheries o yung oil and gas resources.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Pero yung pagmamay-ari ng teritoryo, hindi malinaw sa batas yan.
Hindi. So, hindi malinaw kung ang rule ba ay palapitan ito sa bansa mo or ikaw yung unang nagpunta doon, ikaw yung unang nagplant ng flag.
Oo, hindi.
Ano ba yung walang ganon?
Mm-hmm. May, may mga, uh, sa iba naman yun, hindi yun sa law of the sea, no? Ang pwede mong dal- gawin, kagaya ng ibang bansa, na, na halimbawa, bilat-, yung sinasabi natin bilateral dispute, dalawa lang ang nagtatalo.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Pwede nilang dalhin sa International Court of Justice, sa U N, sa United Nations, no?
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Pero kailangan pumayag pareho uh, na dalhin doon at kung ano man ang desisyon, gagalangin nila.
Ah.
Ang problema dito sa Spratlys, maraming claimants at hindi lahat pumapayag na dalhin doon, no?
Mm-mm.
So,
So kahit na mag-plant ka ng flag doon, mag-proclaim ka that this is yours, pag hindi naman siya nire-respeto ng iba,
mm, ganun lang. Kanya-kanyang claim lang yan, no?
kanya-kanyang claim
Oo.
Kanina may news video, no?
lang.
Nagpoprotesta na yung mga Vietnamese sa, sa Vietnam, no?
Mm-mm.
At sa Chinese Embassy. Bakit dito parang wala masyadong public reaction ng mga Pilipino sa ginagawa ng China? May threat na nga. Uh, in fact, yung binabatikos pa ng mga aktivista, U S, U S pa rin, no? Nasa U S
Mm-hmm.
Mm-mm.
Embassy ang mga protesta. Di kaya lalong lalakas ang loob ng China dahil wala masyadong domestic reaction dito sa ginagawa nila sa Spratlys?
Mm-hmm. Mm-hmm. Maaari yun, ah, kasi pinag-aaralan ng mabuti ng China yung kilos natin, yung mga sinasabi ng mga opisyales natin, pati public opinion tsaka media, no?
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Yung sa Vietnam at China, ma- mahaba na kasi yung kasaysayan ng alitan ng dalawang bansa na yan, no?
Mm-mm.
So nagkaroon na ng gera between them, land war, as well as dito sa, sa Paracel Islands naman na nasa South China Sea din, no?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So may mga iba pang mas malalim na dahilan. At yung sinasabi mo nga, posible bang magkagera? Kung magkakaroon man ng gera, mas malamang uh, sa kanilang dalawa.
Sa kanila, China and Vietnam.
Oo, kasi tayo wala naman tayong ganyang kasaysayan with China, no?
Mm-mm.
Ah, ewan ko lang yung sa mga, yung tanong mo nga, bakit yung mga aktivista dito, U S pa rin ang binabatikos. Kasi tayo naman may kasaysayan sa U S. <laughs> Hindi kagaya ng may, wala naman tayong ganong kasaysayan sa China.
Mm-mm. Mm-mm.
So may mga tao na tumitingin pa rin na panghihimasok ng U S yan.
Mm-mm. Oo.
Uh, at dapat sana maresolba natin na uh, between us tsaka China at yung iba pang bansa, no?
Oo.
Pero ang gobyerno naman natin, mukhang naniniwala sila na dapat uh, may maitutulong ang U S dyan.
Oo, oo. In fact, sinabi na ng A F P na kung sakasakali raw na atakihin ng mga sundalo nating nagbabantay sa Spratly Islands, pwede tayong humingi ng tulong sa Amerika sa kanilang defense dahil sa Mutual Defense Treaty.
Mm-hmm.
Yun ang sinasabi na sinabi naman agad ng China na hindi dapat makialam ang Amerika dito.
Mhm. Hindi dapat pakialam. At, uh, at ang U S din naman, gusto rin nilang ilinaw na wala silang posisyon do, mismo dun sa territorial claims.
Mm. Wala silang
No?
Mm, mm.
Hindi sila pumapanig kung sino man nagsasabi na kanila yan. No?
Mm.
Ang gusto lang nilang uh, siguraduhin eh walang use of force or threat of use of force at saka yung freedom of navigation.
Mm. Mm.
No? So tuloy ang daloy ng komersyo dyan sa, sa South China Sea.
Oo.
No?
Mm, mm, mm. Pero kaya ba talaga nating bantayan ito? Mga islang 'to eh. Yung yung Pag-asa, yun ang medyo marami tayong sundalo, pero yung the islands that I went to, tiga-apat,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ano ba yung depensa natin doon?
tigdadalawa.
Ano ba yung armas natin talaga?
Anong armas natin?
Ah, baka hindi ako ang dapat tanungin tungkol dyan, ano?
Mm, mm, mm.
<laughs> Ah, pero ang, ang idea naman ng pag-occupy ng mga lugar, bukod sa dedepensahan mo, is deterrent, no?
Mm. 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 Mm.
Deterrent nga na wag nang okupahan ng iba, no? Kasi kung hawakan ng iba, then pwedeng manganib yung seguridad natin.
Mm.
Sa ngayon, pwedeng sabihin natin wala tayong kaaway, eh, di ba?
Mm.
Wala, wala naman tayong enemy talaga, so to speak, no?
Mhm. Mm, mm.
Ah, pero hindi mo masabi fifty years from now, one hundred years from now, kung papabayaan mo yung lugar na yan, maaring iba na ang mag-occupy dyan at pwedeng hostile sa atin. So yung ganong dahilan, tinitingnan din ng, siyempre, ng mga gobyerno yan, yung strategic na ano,
Hmm, okay.
Right.
na huwag mahawakan. So deterrence yung isang dahilan, hindi necessarily depensahan yan o magkaroon ng, ng ano, paghahanda.
Sana lang magkaroon ng peaceful resolution yan, no?
Peaceful resolution ang importante, kaya mag-usap-usap. Uh, ang isa pa eh yung resources dun sa lugar, no?
Mm. Mm.
Kasi bukod dun sa claim natin dun sa mga isla, yung dagat, yung sinasabi natin two hundred nautical mile exclusive economic zone, iyon, ayon sa law of the sea, uh, may pribilehiyo na yan para sa Pilipinas.
Mm. Mm. Mm.
May karapatan actually ang Pilipinas na unang mag-explore ng mga resources doon.
Mm.
So kung meron tayong, kung wala tayong sundalo man lang dyan, kahit sino pwedeng pumasok at gamitin, no? Kunin yung langis, yung mga isda, wala tayong uh, kalaban-laban o pagpapakita man lang na atin yan, sa tingin natin atin yan.
Mm. Mm. Kalaban-laban.
No? So mahalaga rin na meron tayong presence doon.
Mm. Presence.
Okay, maraming salamat, Doctor Aileen Baviera.
Thank you.
Salamat din, Howie and Kara.